Alam niyo si Philip, ganun lang po yan, seventy-one years old, pero may asim pa yan, ha? Oh, may asim pa yan. Alam mo, kahapon magkasama kami sa Mindanao, ang init ng panahon. Buti na lang makulimlim dito, doon ang init ng panahon. Naka-vest siya eh. Basang-basa yung damit niya. Naamoy ko. May asim pa talaga. Pero, pero wag kayo mag-alala, binilihan ko na siya ng tawas.
Kayo talaga, oo. Ay, sus, mabuang ko sa imo talaga. Ay nako, doon sa mga babae, lapitan niyo ako, yakapin niyo ako. Bango lang ang maaamoy niyo.
Ah.
Huwag na doon sa lalaki, ha? Uy.
Salamat. O, pakinggan po natin si Phillip Salvador. Gusto mo salita? Ipe. Ah. O, sige.
Magandang magandang hapon po sa ating lahat. Ako po'y uh, masaya ngayon dahil nakabalik ako ng Parañaque. Sa totoo lang po, talagang tiga Merville ako. Sa Naples Street po ako nakatira noon. Number twelve Naples Street, yun po ang address ng aking bahay. Malapit po ako sa simbahan sa Washington. Ayun po. Ngayon po, ngayon po, kaharap nyo na naman ako. Nung mag, magkakilala tayo siguro, masyado akong rigid sa aking mga pelikulang ginagawa noon. Meron ho ba kayong mga napanood naman sa aking mga pelikula? Tinangkilik na rin po ba ang aking mga pelikula? Alam niyo po bang parte na kayo ng aklat ng buhay ko bilang artista? Hindi na po kayo mabubura doon. Sa ilang ikot na po namin sa buong Pilipinas, ganyan po ang aking naririnig. Tinangkilik din nila ang aking mga pelikula. Hindi na kayo mabubura doon. Naging inspirasyon ko kayo. Ginawa niyo akong superstar. Ginawa niyo akong box office king. Pinagbuti ko ang aking craft bilang artista dahil inspirasyon ko kayo. Nanalo ko dalawampu't pitong beses best actor para sa inyo. Ngayon po, may bubuksan na naman ako aklat ng buhay ko. Pero, hindi na po sa pelikula. Aklat ng buhay ko sa politika. Sinabi niyo po sa akin, tinangkilik niyo mga pelikula ko noon. Sinuportahan niyo ko talaga sa aking karir. Ngayon po, umaabot ako muli sa inyo. Pero hindi bilang artista. Bilang kandidatong senador ng Republika ng Pilipinas.
Alam niyo po sa aking mga pelikula, tulong dito, tulong doon sa lahat ng pinakamahihirap na mahirap. Wala akong tigil yan. Nung makilala ko po ang taong ito, ang ating senador, na naging best friend ko po. Isipin nyo, two thousand three kami nagkakilala at naging magkaibigan. two thousand twenty-four na po, kami pa rin po ang magkasama. Dahil ang tunay na magkaibigan, walang, walang iwanan. Hindi mo pwedeng maiwanan ang nakagisnan mo na nagmamalasakit na tunay at nagbibigay ng serbisyo sa kapwa natin Pilipino. Yan si Senator Bong Go. Kung ako po'y inidolo nyo bilang artista noon, ang idolo ko po sa totoong buhay, totoo po ito galing sa buhay ko, si Senador Bong Go. Ilang dekada na po ang dumaan na administrasyon dito sa ating bansa. Ilang taon, ilang dekada pong natatakot ang pinakamahihirap na mahirap magkasakit. Natatakot magpa-check up dahil walang pera. Nung dumating po sa Senado si Senator Bong Go, nabago po ang lahat. Bakit? Siya po ang kauna-unahang senador na naglapit ng gobyerno sa pinakamahihirap na mahirap para hindi na po mahirapan pang umabot sa gobyerno ang mga mahihirap. Siya po ang kauna-unahang senador na nag-isip ng Malasakit Center para sa pinakamahihirap na mahirap. Dahil para wag na pong matakot magpa-check up at magpagamot ang ating mga kababayang mahihirap. Palakpakan nyo ang nag-iisang Senator Bong Go. Hindi po huminto dyan ang ating butihing senador. Ayaw niyang tumigil dahil congested na po ang mga ospital natin. Nag-isip siya ng Super Health Centers. Ang Malasakit Centers po natin dito sa buong Pilipinas ay one hundred sixty-six na. Ngayon po itong Super Health Centers, buong Pilipinas magkakaroon po tayo ng seven hundred mahigit. Hindi pa rin huminto dyan ang ating senador. Itinuloy pa rin po niya, meron tayong Regional Specialty Center. Yan si Senador Bong Go.
Ang senador na nakikita nyo, may eleksyon o wala. Kahit saan sulok po tayo ng Pilipinas, kahit sa kadulo-duluhan pa ng Pilipinas, bagyuhin tayo, bahain tayo, lindolin tayo, masunugan tayo, hindi nyo na kailangan kabahan pa. Dahil si Senator Bong Go tatawag sa inyong congressman, sa inyong mayor, upang alamin ano po ba ang pwede kong maibigay na serbisyo sa inyong lugar. Yan si Senator Bong Go. Naabot may eleksyon o wala. Nakikita may eleksyon o wala. Nakakamayan may eleksyon o wala. Nayayakap may eleksyon o wala. Nararamdaman may eleksyon o wala. Ganyan dapat ang senador ng Republika ng Pilipinas. Kaya po ako sinasabi ko sa inyo, idolo ko siya. Nabuksan po ang puso ko. Kasi po, bakit ko alam lahat ng ginagawa niya? Mula unang araw po ng kampanya noong two thousand eighteen, two thousand nineteen naging senador siya. Sinamahan ko na po siya at hindi ko siya iniwanan. Alam ko po lahat ng kanyang ginagawa, kaya sinabihan niya ako, partner, kung papasok ka dito sa politika, isa lang ang pakatandaan mo. Unahin mo ang mga mahihirap, hindi ka magkakamali sa patutunguhan mo. Si Senator Bong Go po, inuuna ang kalusugan ng ating mga kababayang Pilipino. Yan ang una sa puso't isipan niya. Ako po, ngayon, pumapasok sa politika. Gusto ko pong pangalagaan ang peace and order na gumegewang-gewang po ngayon. Kung nandito lamang po at nanatili ang ating former President Rodrigo Roa Duterte, hindi po mangyayari itong gumegewang-gewang na ito. Sinisiguro ko po sa inyo ang korupsyon, kriminalidad at droga nanginginig pa hanggang ngayon. Hindi ko po sinasabing ginagaya ko ang former president natin. Hindi po. Alam ko po sa puso ko, ito ang kaya ko para sa kapwa ko Pilipino. Pangalagaan ang peace and order. Alam nyo, hanggat merong korupsyon, hindi mawawala ang kriminalidad at droga. Pero kung may lalaban dyan sa mga yan, sinisiguro ko po sa inyo, hindi gegewang ang peace and order natin.
Gusto ko pong manumbalik ang inyong tiwala. Tiwalang makakauwi ang inyong mga anak na walang pagdadaan ng delikadong lugar. Walang, walang pagdadaanan makikidnap sila. Hindi pagdadaanan na magagahasa sila. Hindi madadaanan na mapapatay sila. Ayoko na pong mangyari uli yan. Nung kay former President Duterte po, takot lahat ang mga tao dyan. Kaya alam natin makakauwi ang ating mga anak sa ating mga tahanan. Sa edukasyon po, gusto ko rin makatulong. Sabi po nila, ang pag-asa ng ating bayan ay ang ating mga kabataan. Totoo po yan. Paano na po yung mga nag-aaral sa public schools? Kulang ang, ang, uh, kulang ang uh, class building. Kulang ang classrooms. Sa isang classroom, eighty, ninety ang mga estudyante. Nakaupo, nakatayo. Nakaupo sa sahig, nakatayo. Paano matututo ang kabataan? Marami po tayong teachers. Pero kulang po tayo sa mga eskwelahan. Buti na nga lang po, kalusugan ang pinangangalagaan ng ating Senador Bong Go. Sinisiguro muna niya na hindi kayo matatakot magpagamot dahil nandyan na, binigyan na kayo ng malasakit centers, binigyan na kayo ng super health centers. Mahirap pong makakita ng isang Senador Bong Go. Iniidolo ko po siya. Gusto kong sundan ang kanyang yapak. Pero ang sa akin, sa aspeto ng peace and order, sa aspeto ng edukasyon ng kabataan. Susuportahan niyo po ba ako? Susuportahan niyo po ba ako? Maaasahan ko po ba kayo? Mahal niyo ba ang kaibigan ko, si Senator Bong Go? Totoo ba yan? Teka muna, paano naman ako? Pwede bang mahalin niyo rin ako maski na konti? Toda! Malaki? Maraming salamat. Maraming salamat. Ito ang pagkatandaan ninyo. Lagi niyong unahin sa ating kalagitnaan ng ating Panginoon Diyos. Hindi hindi tayo magkakamali sa ating patutunguhan at magiging desisyon sa buhay. Ako po si Phillip Salvador. Hindi abogado, hindi doktor, hindi engineer. Ako isang artista lang.
Ako yung artista na magiging epektibo maglingkod at magserbisyo sa mga Pilipino. Ako si Phillip Salvador, artista, kandidato bilang senador ng Republika ng Pilipinas. Maraming salamat po at magandang hapon sa inyo.